Upline, ayaw sumali sa akin nung kausap ko kasi daw wala pa raw akong kinikita. Wala pa raw akong cheque sa AIM Global. Good news, hindi mo naman kailangan ng cheque para sumali ang kausap mo. Ang kailangan mo lang is alamin mo yung sistema, alamin, mag-training ka, galingan mo yung pag-present mo, ayusin mo yung sarili mo, at sigurado mag-join yung kausap mo, okay? Kaya lang naman naghahanap ng resulta yan sa'yo kasi ikaw mismo ang nagsasabi sa kanya. Ikaw mismo, subconsciously, ikaw mismo ang nagpapasabi sa kanya para tanungin yon na bagay na magkano na ba yung kinita mo. Kasi minsan sinasabi mo dito, kumikita ng milyon, dito malaki kita, dito yayaman ka, sali ka na. Okay? Pag ginano mo yung tao, syempre, iisip yan, ba't ikaw, mayaman ka na ba? Eh, pag di ka pa kumita, di yari ka. So, wag na wag kang magsasabi ng, tara sali ka dito, payaman, yumaman, yayaman tayo, sumali ka, yayaman ka na kagad. So, wag kang magsasabi ng ganun. Ang gagawin mo lang, i-present mo lang yung product, i-present mo yung marketing plan, okay? Tapos, sa huli, pakita mo yung mga kumita doon, okay? Kaming mga upline mo na kumita, so pakita mo, paintindi mo sa kanila na pwede rin mangyari sa kanila yon, okay? Na hindi mo na kailangan na sabihin pa sa sarili mo na ako, magkano ba yung kinita ko, okay? So, kailangan, ganun talaga. Ida-divert mo yung attention niya dun sa mga kumikita, okay? Huwag mong ibigay yung attention nila sa'yo na para tanungin ka kung magkano na kinita mo kasi mayayari ka. So, nag-umpisa lang naman din kami sa walang kita rin. So, ang ginagawa lang din namin, nag-umpisa kami, wala sumasali. So, paunti-unti may sumasali, nadagdagan, so kumikita kami. So, hanggang palaki ng palaki. So, lahat nag-umpisa sa walang kita. Kaya, huwag mong isipin na kaya sumasali ang tao dahil sa kita nyo. Ito ay sumasali dahil sa inyo at sa explanation nyo. So, once again, sa Laben, Team Cash Out. Oh. May na?